Gala serye na naman po ang inyong mami at ang buong pamilya.
Mama, wag na.
At napakasaya nga ni Aling Maliit sa likod dahil naman nga nakalabas na kami ng bahay at napakatagal na rin naman namin hindi nakakalabas-labas. At first stop, syempre may hawak na ng kwek-kwek ang inyong mami. At dahil may kagutuman na nga, ayan, tinira na ng inyong mami ang ating maliliit na kwek-kwek at talaga namang sarap na sarap.
Sa'yo, kumain ka kumain eh. Ako nagugutom pa.
Nakarami nga ako diyan.
Parang padidi mo ng padidi. Dito, lagyan mo dito.
Ari nga't inabutan na nga ako ng iba pang kakainin ko kahit hindi pa ubos aring aking dalawang stick ng
Lagyan dito.
Ano ba kay Aika?
kwek-kwek.
Ano yan?
Ay hindi ko nasasabihin sa inyo kung ano yon at baka ari bawal din eh.
Wag, may kinakain naman siya eh. Ito packet niyo, oh. Ah, ano bang gusto niyo?
Bahala na kayong tingnan kung ano iyong aking kakainin susunod.
Ano bang gusto niyo? Sabi, wala pa na dito sa pardan.
Ay pagkakayami naman nga na kinakain kong kwek-kwek na rin, ang sarap ng suka. At ang inyo namang mami ay napakasimpleng tao lamang. Ari ang aking kaligayahan ang kumain ng mga kung ano-anong ganare. At ang inyong mami ay medyo natutulala na, nag-iisip pa kung ano pa ang susunod kong kakainin pagkatapos na re. Ako, ang pagkakayami baga na re. Ang pagkakasarap ng suka, ang timpla ng suka na re, may matamis at may asim, may kaunting anghang pa. Naku, naku, siguro kayong nanonood diyan ay natulo na rin ang laway, ano. Ay siya, ibili na rin kayo ng ganyan. Hanap sa inyong lugar, baka kayo may mabibili. Ako'y laging sabi ay diet. Pag nakakakita naman ng gana rin pagkain, ay naku, sasabihin ko, eh siya ay bukas na lang ang diet. Kasi nga kami pala ipapunta muna ng Bay Laguna at kami meron doong kukunin sa aming mga lola. Ay ginabi na nga at gawa na kami na traffic kanina. At habang kami naglalakbay papuntang Bae, ay siya ay gumawa muna ng reels ang inyong mami at wala pang post ay gabi na. Ayan, panggigil na nga't hindi magkaigi. At pagkagaling nga namin ng Bae, ari nga't napatigil din sa ihawan ni Pablo San. At syempre, ito'y maghahaponan na, ay di ari nga't kami nagtitingin-tingin ng aming makakain. Ay ina ko, aring si mami, ay sigurado namang extra rice na naman. Sabi laang ay lagi isang rice laang, pero na-extra pa eh. Ay siya, ay siguradong aray bukas na ang diet. Ari nga't luto na, ay tingnan nyo naman at mukha naman talagang pagkasarap-sarap ng mga ari ah. Ay sana masarap din ang suka na rin at para naman na panamang-panama din sa aming ulam. O siya, itingnan nyo na muna at kami kakain na, hindi ko na muna bibidyohan ha, hanggang sa susunod na laang. Bye!